Binibigyang diin ng Islam na ang panteyorya o huwad na mga paniniwala ay hindi sapat upang maging isang tunay na mananampalataya. Kung ang isa ay naniniwala na ang Panginoon at ang tagapaglikha ay iisa, kasunod nito, ang taong ito ay walang dapat na sasambahin maliban sa Kanya, ang Allah. Ang salitang Arabic na Allah ay ang tamang pangalan ng nag-iisang Diyos, na nangangahulugan ng tatlong saligan. Ang nag-iisa na karapat-dapat sambahin, ang nag-iisa na tapat na pinag-aalayan ng tao ng mga panalangin at pag-aayuno, at ang nag-iisa na binabalikan ng kanilang mga puso, at sa nag-iisa na tapat na iniaalay ang lahat ng kanilang ginagawang pagsamba. Ang pinakadakila sa kanyang pagkapanginoon, mga katangian at kaluwalhatian sa sobrang lawak na ang limitadong kaisipan ng tao ay hindi kayang sukatin ang kanyang kadakilaan at maunawaan ang katotohanan nito. Ang nag-iisa kung saan malapit ang mga puso at siyang hinahangad, at kung kanino sila humihiling, at ang nag-iisa kung saan matatagpuan ang kapayapaan at kapanatagan ng kanilang mga puso kapag naaalala nila ang Allah at maranasan ang malaking kagalakan sa pagiging malapit at pagsamba sa Kanya. Ang Quran ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pagwawasto sa pagkilala sa Allah at pagsisikap na alisin ang lahat ng mga pagkakabaluktot at mga pagkakamali na nagtatangkang sumira sa kadakilaan at kaluwalhatian ng Allah. Kaya naman ang Allah tulad ng ipinaliwanag sa Quran ang naglikha at ang may likha ng mundong ito, at ang mabilis na pagtakbo ng mga minuto, pati na rin ng mga batas na kanyang inilagay dito. Siya ang nag-iisang tagapaglikha at ang lahat ng bagay na dumating ay nagmula sa kanyang ganap na kapasyahan. Sinabi sa atin ng Quran na ang Allah ay may numintinanangin ng mga pangalan, kabilang dito ang pinakamakapangyarihan sa lahat kung saan nabibilang ang perpektong kapangyarihan at kailanman siya ay hindi malulupig. Ang pinakamahabagin kung saan ang habag ay sumasaklaw sa lahat, at ang tanging kataas-taasan kung saan walang anumang pagkakamali na maaring ikabit. Ang pangangailangan ng tapat na pagsamba lamang sa Allah nang walang pagtatambal sa Kanya ay ang pahayag na higit na binibigyang diin sa Islam at ginagawang mas malinaw. Sa katunayan, ang lahat ng mga sugo ay nanawagan sa kanilang mga tao sa napakahalagang bagay na ito. Bagamat may ilang nagsasabi na nilikha ng Allah ang kalangitan at kalupaan sa loob ng 6 na araw at sa 7th araw, siya ay namahinga, sinabi sa atin ng Quran 4-38, nilikha namin ang mga kalangitan at kalupaan at kung anuman ang nasa pagitan ng mga ito sa loob ng 6 na araw, at walang pagod ang nakapinsala sa amin. Ayon sa Islam, ang Panginoong makapangyarihan ay makatarungang tagahatol na hindi nagkakamali sa sinuman kahit na ito ay kasing bigat ng isang atom.
Anuman ang nararamdaman natin sa buhay na ito ay nagpapatunay sa kanyang lubos na karunungan at walang katapusang biyaya. Tanging ang isang bata ang walang kaalaman sa karunungan sa likod ng ilang mga gawain ng kanyang mga magulang at marahil hindi mauunawaan o maipaliwanag sa kanila. Ang pag-unawa ng tao ay maaaring hindi maramdaman ang karunungan at layunin ng Allah tungkol sa ilang aspeto ng kanyang paglikha at kapasyahan. Sa Islam, kung ang isa ay naniniwala na ang Panginoon at ang tagalikha ay iisa, kung gayon ay nararapat na sambahin lamang siya. Walang anumang gawaing pagsamba ang dapat na ialay maliban sa Allah o hindi dapat mag-alay ng anumang panalangin maliban sa Kanya. Sa halip, ang isang tao ay dapat na tapat sa pagsamba sa Allah nang walang anumang tagapamagitan o tagapagtanggol dahil ang nag-iisang tagalikha ang pinakamataas sa lahat ng ito. Ang buong sansinukob ay nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan at kapag iniatas niya ang isang bagay, sasabihin lamang niya dito na, maging, at ito ay magiging. Kung gayon, bakit bumabaling sa iba maliban sa kanya? Malinaw na ipinahayag ng Quran na ang kapanatagan at kaligayahan ay hindi ganap na mapagtatanto maliban na lamang kung ang isang Muslim ay magbabalik loob sa kanyang nag-iisang Panginoon at mananalangin sa kanya. Tunay na may kapangyarihan ang Allah sa lahat ng bagay at siya ang dakila at ang maluwalhati sa lahat na nagmamahal at nagpapakita ng napakalawak na kabutihan sa kanyang mga nilalang sa paraan na hindi nila nauunawaan. Ginagantimpalaan din niya ang mga ito ayon sa kanilang pagbabalik loob sa kanya at pagpapakita ng pagpapakumbaba sa kanya. Sa makatuwid, ang paksa na labis na pinahalagahan ng Islam at ginawang likas na malinaw ay ang paksa kung saan ang lahat ng sugo ng Allah ay nanawagan sa kanilang mga tao. Ang pangangailangan ng taos pusong pagsamba sa nag-iisang Diyos lamang na walang pagtatambal sa Kanya. Walang sugo, anghel o santo ang dapat tawagin sa anumang paraan sa pagkukunwaring isang tagapamagitan, sapagkat siya ay malapit lamang at naririnig ang kanilang mga panawagan at sinasagot ang kanilang mga panalangin hanggat matapat silang sumasamba sa Kanya lamang. Ang isang tao na taus-pusong nagbabalik loob sa Allah ay mararanasan ang tamis ng kaligayahan at tatamasahin ang panloob na kapayapaan at katahimikan. Hindi siya makakaranas ng pagkalito, pagkabagabag at pagkabalisa dahil alam niya na ang nag-iisang tagapaglikha at nag-iisang nagmamay-ari ng lahat ng bagay ay iisa, at sa gayon siya ay hindi bumabaling sa iba maliban sa kanya at hindi humihingi ng kanlungan sa iba maliban sa kanya. Ang kahulugan nito ay nakapaloob sa isang napakaikling kabanata, sura, tunay na isa sa pinakakilala at napakahalagang kabanata sa Quran, na tinatawag na Al-Ikhlas, ang katapatan.